Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher David. Handa na ba kayo para sa panibagong araw ng pagkatuto? Kung ang sagot ninyo ay oo, ganoon din ako. Kaya, huwag na nating patagalin. Simulan na natin ang pagtuklas sa ating bagong aralin. Sa videong ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, isyu o usapan. Bilang pagsisimula, maaari bang tingnan ninyo ng mabuti ang dalawang larawan? Ngayon mga bata, sa inyong isipan, subukang sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang nakikita ninyo sa mga larawan? Ikalawa, ano sa tingin ninyo ang ugnayan ng pamahalaang lokal sa mga paaralan na kanyang nasasakupan? Ikatlo, bilang mga mag-aaral, ano-ano ang mga bagay na natatanggap ninyo mula sa pamahalaan? Ikaapat, ano ang pinakabagong proyekto ng inyong pamahalaang lokal para sa katulad ninyong mag-aaral sa panahong ito ng pandemya? Ikalima, maganda at makabubuti ba ito sa paningin ninyo? Mahilig ba kayong makinig ng balita? Anong napapanahong balita ang naririnig ninyo? Alam niyo ba, mayroon akong isang balita na gusto kong ibahagi sa inyo. Kaya makinig kayo ng mabuti. Pasig, naglaan ng isa punto dalawang bilyon para sa gadget ng mga bata. Ni L C D. Arcega. Naglaan ng isa punto dalawa bilyong budget ang pamahalaang lungsod ng Pasig para sa tablets at laptops ng mga mag-aaral sa elementarya, sekundarya, senior high school at mga guro sa mga pampubliko nitong mga paaralan. Ito ang ipinahayag ng pamahalaang lokal ng Pasig sa isang panayam noong Huwebes. Ayon pa sa kanila, ito'y ginawa upang maipagpatuloy ng isang daan tatlumpu't walong Libong pampublikong mga mag-aaral kung saan ang ilan sa mga ito ay mula sa mahihirap na pamilya. Lahat ng mag-aaral sa pampubliko ay bibigyan ng tig-iisang tablet o laptop upang sila ay makasunod sa new normal scheme ng edukasyon at hindi sila mahuli sa kanilang pag-aaral. Sinisikap din nila na makakalap pa ng tatlumpung milyon para naman sa mga mag-aaral sa kolehiyo ng pamantasan ng lungsod ng Pasig. Maliban dito, maglalagay din sila ng mga hotspot sa mga lugar na walang internet access upang makapag-download ng mga modules ang mga bata at ang bawat paaralan naman ay kakabitan ng mas malakas at mabilis na wifi. Ngayon, talakayin natin ang balita sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na tanong. Unang tanong, tungkol saan ang balita? Ang balita ay tungkol sa paglalaan ng pamahalaang lungsod ng Pasig ng pera o budget para sa mga tablet at laptop ng mga mag-aaral at guro ng pampubliko nitong mga paaralan. Ikalawang tanong, maganda ba ang hangarin ng pamahalaang Pasig? Ayon sa balita, ang paglalaan ng budget para sa mga tablet at laptop ng mga mag-aaral at guro ng pangpubliko nitong mga paaralan ay nangangahulugang may magandang hangarin ang pamahalaang Pasig at ito ay ang makatulong sa mga mag-aaral at guro lalo na ngayong may pandemya. Dumako tayo sa ikatlong tanong. Sa inyong palagay, ano ang dapat gawin ng mga batang katulad ninyo sa ganitong pagsisikap ng pamahalaan? Bilang mga bata at mag-aaral, nararapat lamang na suklian sa paraang makakaya ang ginawang pagsisikap ng pamahalaan at ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. Narito ang ikaapat at huling katanungan. Kung kayo ay mga batang taga-Pasig, ano ang mararamdaman ninyo? Kung kayo ay mga batang taga-Pasig, marahil kayo ay masayang masaya sapagkat maipagpapatuloy ninyo ang inyong pag-aaral sa kabila ng hirap na dala ng pandemya. Mga bata, sa ginawa ninyong pagsagot sa mga tanong, alam niyo bang kayo ay nakapagbigay na ng sarili ninyong opinyon o reaksyon ukol sa balita? Ngunit ano nga ba ang opinyon? Ano naman ang reaksyon?
Ang opinyon ay isang pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo pero pwedeng pasubalian ng iba. Samantala, ang reaksyon ay ang damdaming nagpapakita ng pagsang-ayon, pagsalungat, pagkatuwa, pagkalungkot o pagkadismaya matapos makita o mapakinggan ang isang isyu o balita. Mayroong tamang paraan ng pagpapahayag ng sariling reaksyon o opinyon. Tandaan lamang natin ang mga sumusunod. Una, sabihin natin ng mahusay at magalang ang ating opinyon o reaksyon sa isang issue o balita. At ikalawa, huwag natin itong gawing personal. Para mas maintindihan ninyo ang ating aralin, sagutan ang sumusunod na mga pagsasanay. Para sa panuto, piliin ang angkop na opinyon o reaksyon sa maririnig na balita o issue. Isulat ang titik ng tamang sagot. Magsimula tayo sa unang bilang. Ayon kay Kuya Kim Atienza, may tatlong low pressure area na binabantayan ang PAGASA na maaaring maging bagyo at pumasok sa ating bansa. A. Natutuwa sapagkat maaaring magkaroon na naman ng sunod-sunod na suspensyon ng klase. B. Natutuwa sapagkat tataas ang tubig sa mga dam at dadami ang supply ng tubig sa Metro Manila. C. Nag-aalala sapagkat marami na namang mamamayan ang maaaring maapektuhan. At D. Magpapasarap na lang sa bahay dahil walang pasok. Ikalawang bilang, biglang nawala ang baong pera ng iyong kaklase. Kasama rin dito ang kanyang pamasahe. A. Naiinis ako dahil pabaya siya sa kanyang gamit. B. Nalulungkot ako dahil magugutom siya at baka makapaglakad pa sa kanyang pag-uwi. C. Magsasawalang kibo kasi hindi naman ako apektado. D. Nalulungkot ako dahil may kaklase pala akong nakikialam ng gamit ng iba. Ikatlong bilang. Ipatutupad na simula bukas ang paghuli sa mga kabataang pagala-gala mula ikasampu ng gabi hanggang ikaapat ng umaga. A. Nag-aalala dahil baka isa ako sa mahuli at madala sa barangay hall. B. Nakahinga ako ng maluwag dahil mababawasan ang mga kabataang mapapahamak.
C. Naiinis dahil mababawasan ang oras na pwede akong mamalagi sa lansangan. At D. Mas mabuti yun para marami ding makauwi sa bahay nila. Ikaapat na bilang.
Mas maraming oras na ang ginugugol ng mga kabataan sa paglalaro ng gadget kaysa sa paglalaro sa labas ng bahay ng mga larong nakakapagpalakas ng katawan.
A. Nag-aalala sapagkat bukod sa maaari silang magkasakit, ay nawawalan din sila ng pagkakataong magkaroon ng maraming kaibigan. B. Nag-aalala sapagkat lalaki ang gastos ng pamilya sa pagbili ng mga gadgets. C. Nag-aalala sapagkat wala silang matututunan. D. Di ko na papansinin kasi may mga magulang naman sila sa bahay. Ikalimang bilang. Papunta na sa ibang bansa ang iyong ama upang doon makapagtrabaho sapagkat wala siyang maayos na hanap buhay dito sa bansa. A. Nalulungkot dahil magkakalayo na kami at matagal pa bago kami magkita. B. Masaya dahil malaya ko nang magagawa lahat ng aking gusto. C. Masaya dahil mas marami na siyang perang maibibigay sa amin. D. Titigil na ako sa pag-aaral dahil may pera naman na siya para sa amin. Ngayon ay tingnan ninyo ang susunod na susi sa pagwawasto at iwasto ang inyong mga sagot. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? Lima? Apat? Magaling, binabati ko kayo. Kung tatlo naman pababa, huwag kayong mag-alala. May susunod pa tayong gawain at alam kong kayang-kaya nyo pang bumawi. Para sa ikalawang pagsasanay, basahing mabuti ang mga sumusunod na usapan, issue o balita at piliin ang angkop na opinyon o reaksyon dito. Isulat ang titik ng inyong sagot. Tapos na? Ngayon ay tingnan ninyo ang susunod na susi sa pagwawasto at iwasto ang inyong mga sagot.
Binabati ko kayo at natapos ninyo ang dalawang pagsasanay. Bago tayo dumako sa inyong huling gawain, ating balikan at isaisip ang mahahalagang kaalaman tungkol sa pagbibigay ng opinyon at reaksyon sa isang napakinggang balita, isyu o usapan. Tandaan natin na ang opinyon ay isang pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo pero pwedeng pasubalian ng iba. Ito rin ay isang paniniwala na mas malakas pa sa impresyon, mas mahina sa positibong kaalaman na batay sa obserbasyon at eksperimento. Ang reaksyon naman ay ang damdaming nagpapakita ng pagsang-ayon, pagsalungat, pagkatuwa, pagkalungkot o pagkadismaya matapos makita o mapakinggan ang isang issue o balita. Maliwanag ba mga bata? Para sa inyong huling gawain, sagutan ang sumusunod na maikling pagsusulit. Basahing mabuti ang mga sumusunod na usapan, issue o balita at piliin ang angkop na opinyon o reaksyon dito. Isulat ang titik ng inyong sagot sa inyong sagutang papel. Ngayon ay tingnan ninyo ang susunod na susi sa pagwawasto at iwasto ang inyong mga sagot. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? Lima? Apat? Magaling! Binabati ko kayo. Ngayon ay sigurado akong marami kayong natutuhan mula sa ating aralin. Kung tatlo naman pababa, huwag kayong mag-alala. Basta't ginawa ninyo ang inyong makakaya, magaling pa rin kayo. Maaari ninyong panuurin muli ang video upang mas maging malinaw sa inyo ang ating aralin.
At dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito, mga bata. Hangad ko na mayroon kayong natutuhan. Sa muli, ako si Teacher David. Maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagsasama sa pagtuklas ng bagong aralin.